Dasal Bondo panalangin para makatulog. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na mapagmahal, sa mga oras na ito ng katahimikan, kami po'y lumalapit sa inyo, humihingi ng kapayapaan ng aming isipan at kaluluwa. Alam po namin na kayo ang nagbibigay ng tunay na pahinga, kaya't inilalapit namin sa inyo ang lahat ng aming alalahanin, takot at iniisip. Tulungan niyo po kaming makapagpahinga mula sa bigat ng araw at hayaan niyo po ang aming mga puso na manahimik sa inyong presensya. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa mga biyayang natanggap namin ngayong araw. Salamat po sa kalakasan, proteksyon, at mga pagkakataong mapalapit sa inyo. Ngayon po, hinihingi namin ang inyong gabay upang maipagkatiwala namin sa inyo ang lahat ng bagay na hindi namin kayang kontrolin. Alisin niyo po ang anumang kaguluhan ng isip at bigyan niyo kami ng kapanatagan. O Diyos na makapangyarihan, hinihiling po namin ang inyong presensya na siyang magdadala ng kapayapaan sa aming pagtulog. Hipuin niyo po ang aming mga puso upang maalis ang anumang pangamba o takot. Bigyan niyo po kami ng kapanatagan sa kaalamang kayo ang nagbabantay sa amin. Hayaan niyo po kaming makatulog ng mahimbing at magising ng may panibagong lakas. Ama, ibinibigay po namin ang aming mga pangarap at kinabukasan sa inyo. Sa aming pagtulog, naway patuloy kaming gabayan ng inyong banal na espiritu. Bigyan niyo po kami ng malinaw na direksyon sa aming buhay at naway maging bahagi ng aming panaginip ang inyong kalooban para sa amin. Sa gabing ito, Panginoon, hayaan niyo po kaming magpahinga ng may kapayapaan, na puno ng tiwala at pananampalataya sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at walang sawang pag-aalaga. Sa inyong mga kamay, Panginoon, ipinagkakatiwala namin ang aming buong pagkatao. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.